Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban. Ngayong December mga kabuksing, isa na namang mainit na bakbakan ang magpapayanig sa mundo ng boxing, John Riel Quadro Alas, Casimero kontra sa matinding Mexican warrior na si Luis Nery. Dalawang boksingero na parehong may apoy sa kamao, parehong may yabang, at parehong may isang layunin, ang durugan ang isa't isa sa ibabaw ng lona. Si Casimero, kilalang walang preno sa salita at sa suntok. Kahit sino pa ang kaharap, lalaban hanggang huling segundo. Sabi nga niya sa mga interview, walang atrasan, kahit sinong ilagay mo sa harap ko, lalaban ako. Pusong Pinoy to. Makikita mo talaga, mga kabuksing, yung determinasyon niya na makabawi matapos ang ilang kontrobersyal na laban at kanseladong bouts. Para kay Casimero, ito na ang pagkakataon para ipakita na nandito pa rin siya, handang mangwasak ng kahit sinong tatapat sa kanya. Sa kabilang panig, si Luis Nery naman, isa sa mga pinakamapanganib na boksingero mula Mexico. May bilis, may lakas, at may killer instinct na parang hayop sa knockout. Sabi nga ni Nery, hindi ako takot kay Casimero. Ang lakas ng Mexico, ipapakita ko sa ring. At totoo mga kabuksing, sa mga huling laban ni Nery, makikita mo na hindi siya basta umaatras. Gusto niya ng bakbakan, gusto niya ng suntukan, hindi siya umaasa sa puntos. Kaya ngayong magtatapat silang dalawa, asahan mo na walang atrasan, walang tatakbuhan. Round isa pa lang, siguradong gigil na gigil na ang dalawa. Si Casimero gustong magpakitang gilas, gustong ipakita na hindi lang siya maingay, kundi may dalang bagsik sa bawat suntok. Si Nery naman, gustong patunayan na kaya niyang wasakin ang Pinoy pride sa mismong ring. Pero mga kabuksing, tandaan, hindi basta-basta si Quadro Alas. Iba ang instinct ni Casimero pagdating sa laban. Alam niyang maraming nagdududa, pero gaya ng dati, gusto niyang patunayan na kaya niyang gulatin ang mundo ng boxing. At kung titignan mo, parehong may history ng wild fights ang dalawang ito. Parehong may reputasyon na may attitude, kaya expect mo, hindi lang suntukan ang mangyayari dito, kundi pride versus pride, legacy versus legacy. Isipin mo mga kabuksing, kung manalo si Casimero, posibleng bumalik siya sa radar ng mga world champions. Pwedeng magbukas to ng mas malalaking laban, maybe a title shot sa one hundred twenty-two pound. Pero kung si Nery ang mananalo, mas lalalim ang karera niya, at baka tuluyang maalis si Casimero sa eksena. Kaya't ngayong December, iset nyo na ang calendar nyo dahil siguradong bakbakan, hindi sayawan ang makikita natin. At syempre, dito sa Double K T V, tutok lang mga kabuksing.
Dahil kami ang unang maghahatid ng updates, highlights, at real talk breakdown ng laban na to. Kung sino man ang tataglayan ng tagumpay, isang bagay lang ang sigurado, ito ang laban na magpapaalala sa lahat kung gaano kabanggas ang Pinoy sa loob ng ring. Kaya mga kabuksing, comment nyo sa baba, sino sa tingin nyo ang mananalo? Si Quadro Alas Casimero ba, o si Luis Nery na halimaw sa suntok? Ay comment nyo na ang prediksyon nyo at abangan ang full coverage natin dito lang sa Double K T V, tambayan ng mga tunay na adik.